Mga kawayan. Gawa sila ng stick, guys. So, ito puno ng mangga. Ayan. <laughs> Dalawa naman kayo ni Ernie dito eh. Binugno. So, ayan. Mga puno ng santol. Ganyan, guys. So, yun doon, kulungan ng kambing. Coming soon. Mayroon doon mga itik. Langka. <laughs> Yung kakao. May bunga yung kakao. So, dating lilim, nag-iingay yung kanilang mga alaga. Nakakatuwa kasi dito kami lagi, kahit gaano kami karami na o-accommodate kami. Ayan, yung bawat ano nila ay may duyan. So, dati may tricycle na sila. Ito guys, yung duyan na kawayan. Ayan. <laughs> Duyan na kawayan. Yan dyan, kubo. So, ito na yung old nilang bahay, ganon kahaba. Tapos, nag-extension sila dito ng sementado, hindi pa rin ganon tapos. Ari ang kanyang mga halaman bago. Or dito na lang nilagay. So, ito yung motor nila na ginagamit pansundo. Ari yung likod ng bahay nila. So, mayroon doon napakalaking puno ng mangga. Dati dito kami nadaan. Ngayon, mayroon silang bagong daanan. Ayun, may kambing doon. Mga sagingan. Pero malinis na. So, dito na daan ng motor. Kasi pwede dumaan yung tricycle. So, dito, ano na lang to siya. Ayan siya guys, may mga saging, tapos puno ng dalandan. Dalandan to siya. May bunga kaya? Wala na yata.
Walang bunga. Walang bunga yung kanilang dalandan. Namumunga na to siya, guys. Puntahan natin yung kanilang bayabas. Ay, may bunga, maliliit pa. Ayan siya, oh. Parang meron. Ay, dalawa. Ayan siya, oh. Hilaw pa. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Hilaw pa, maliliit pa. So, yun, may mga bunga pala talaga siya, maliliit pa. Ayun, kanyang mga sagingan, mangga. Dati dito yung malinis. Yan yung langka. Dito ako naakyat ng bayabas eh. Di ko alam kung may bunga. Marami, pero mga hilaw. Mga hilaw pa. Walang hinog. Ito yung bayabas, guys. Ah! May hinog, konti. Hinog siya, konti lang. May konti. Ayun. Unlike before na talagang sobrang dami yung hinog ng kanyang bayabas. So, ito yung farm dito sa Tanay. Sa mga pinsan ko. Ala. Tsaka ang laki ng, in 1 year, ang laki ng pinagbago ng ano. Wala sa baba. Wala akong makuha dito sa baba na bayabas. Puro ano. Puro sa taas. Tsaka isa lang yung hinog. <laughs> Ayun, so balik tayo. Yan, doon sila nanguha ng mangga yung ipapadala sa amin. Yun. Ayan. Wala silang ano ngayon. Na-busy sila masyado eh. Super kasi tag-ulan. Ay, tag-init. Grabe rin ang init. Kaya lahat ng mga pananim parang ngayon pa lang sila nung pagpasok ng tag-ulan magbabawi ng mga bunga. Tingnan mo yung saging, oh. Hindi pa siya ano. Start pa lang siya. Ayun, guys. May mga bunga pero hindi pa siya pwedeng i-harvest. Hanggang doon, oh.